Nagulat nga daw itong si Giannis Antetokounmpo kay Victor Wembanyama nang dahil sa bagay na ito. Well, nagharap, mga idol, ang pagkahaba-habang mga players, itong si Giannis at si Victor Wembanyama ngayong araw, kung saan si Giannis nga ang kumuha ng panalo 125 to 121 at hindi nga nag-disappoint ang kanilang matchup. Well, Giannis had 44 points, 14 rebounds, 7 assists, 2 blocks. Nilabanan nga ni Victor with 27 points, 9 rebounds, isang steal at pati na rin 5 blocks. And well, mga idol, after nga niyan sa post-game interview ay si Giannis nga may sinabi. Pero unahin muna natin itong si Wemby, kung saan sinabi niya, mga idol, na si Giannis nga daw talaga ang player na kanyang iniidolo growing up. At siya nga daw ang player na talaga namang kanyang pinapanood at sinusubukang aralin at gayahin. At isa nga daw sa kanyang gustong gawin din ay kung paano daw ginagamit ni Giannis ang kanyang katawan at pati na rin yung kanyang haba, mga idol, to his advantage on the court. Isa raw yan, mga idol, sa gustong aralin at matutunan ni Anthony Wemby sa two-time MVP. At ito na nga, mga idol, ang mga nasabi ni Antetokounmpo sa batang player. He is special nga daw at talaga naman daw na magiging special player itong si Wemby in the NBA sa future. Pero kailangan niya nga daw na manatiling healthy sa kanyang career. He plays the right way nga daw at yun daw ay playing just to win basketball games. Banggit niya pa na first time niya nga lang daw makakita ng ganitong klaseng player kagaya ni Wemby. "I've never seen anything like him," ayon dito kay Giannis. Nagulat nga daw talaga siya, mga idol, at siguradong hindi lamang 7'3" or 7'4" itong si Wembanyama. Gulat nga rin daw itong si Giannis, mga idol, na itong si Wemby daw, yung mga ginagawa niya do sa liga bago siya pumasok sa NBA ay nagagawa niya pa nga rin daw dito sa NBA against legit NBA players. Isa raw yan, mga idol, sa mga talaga namang hinagulat, kinangaan nito nga ni Antetokounmpo, kaya talaga naman daw na amazing itong makita at sky is the limit para sa kanya. Kailangan niya lang daw talagang mag-work hard and to have a positive attitude towards basketball. Pinayuhan niya nga rin itong rookie at sinabi niya na sa tingin niya nga daw na hindi niya na kailangan na maging stronger pa or magpalakas pa, mga idol, mag-gain ng muscle in the next few years. Nung dahil sa tingin daw ni Giannis na nakakawala daw yan ng fluidity sa isang player o yung kanyang mobility, agility on the court. At sa tingin nga ni Giannis na hindi na kailangan pa ni Wembanyama na magpalakas at mag-gain ng muscle, kailangan niya nga lang daw alagaan ang kanyang katawan at maging healthy all throughout his NBA career. At yan nga, mga idol, ang mga nasabi ni Giannis Antetokounmpo dito sa rookie ng San Antonio Spurs na si Victor Wembanyama. At kayo nga, mga idol, ano bang masasabi nyo dito nga sa ginawang performance ng rookie na si Victor Wembanyama against dito nga sa bonafide superstar sa NBA na si Giannis? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion sa ating comment section.